Hello po sa inyo, mga kachansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign bukas sa araw ng Biyernes, January 17, 2025. At bago po kayo umalis o tumaya, pwede niyo pong subukan ang pampaswerte ritual na ito gamit lamang po ang ating dahon ng laurel. So isulat niyo lamang po itong numero, itong lucky number natin na kung saan ibig sabihin ay malakas po itong mag-attract ng swerte sa usaping pananalapi at tayo po ay maging successful. Inyo lamang po itong ilagay sa inyong mga wallet. Himasin niyo lamang po ito, mga kajansky, bago po kayo tumaya para po kayo ay siswerte at lumapit po sa inyo ang swerte. And then gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa pag-combine ng mga numero. Kung meron po kayong mga pinapangalaga ang mga numero at pwede nyo pong i-combine itong inyong mga lucky numbers sa inyong mga zodiac sign sa araw na ito. Okay, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, gamitin mo ang mayaman mong imahinasyon para mapaunlad mo ang iyong kabuhayan. Ang iyong maswerteng numero, 9, 11, 14, 23, 40 at 44. Para po sa mataong Taurus, nagbabalita ang araw na ito na paparami ng paparami ang mga magaganda mong kapalaran. Gayunman, ay huwag mo pa rin kaligtaan na magpasalamat sa itaas. Ang iyong maswerteng numero, 6, 18, 21, 25, 34 at 38. Para sa mataong Gemini, kung ano ang tuwid at tama, doon ka. Sundin mo ito para maayos mo agad ang iyong buhay. Ang iyong maswerteng numero, 3, 15, 28, 30, 33 at 36. Para sa mataong Cancer, huwag mong ikulong ang sarili mo sa pag-iisa at kalungkutan. Ang iyong maswerteng numero, 5, 16, 22, 27, 39 at 45. Para sa mataong Leo, bubukas ang pintuan ng grasya sa langit. Kaya naman, ihanda mo ang iyong sarili sa malaking swerte. Ang iyong maswerteng numero, 1, 19, 29, 31, 34 at 36. Para sa mataong Virgo, mag-ingat ka sa mga pangakong wala namang laman. Ang iyong maswerteng numero, 5, 14, 24, 38, 40 at 45. Para sa mataong Libra, kailangan mong tanggapin na dito sa mundo may mga taong nabibigo at nagtatagumpay. Ang iyong mga maswerteng numero, 6, 12, 23, 25, 35 at 43. Para sa mataong Scorpio, pahinga ang kailangan mo ngayon at pwede mo pang pagalan ang mga pagkilos mo. Ang iyong mga maswerteng numero, 4, 18, 20, 31, 37 at 41.
Para sa mataong Sagittarius, kumilos ka na para bang nakuha mo na ang gusto mo. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 9, 16, 22, 38 at 44. Para sa mataong Capricorn, huwag kang malungkot kung may mga bagay na nawala sa iyo. Mas maganda kung magpapakasaya ka habang naghintay ng swerte. Ang iyong mga swerteng numero, 5, 11, 13, 26, 28 at 33. Para sa mataong Aquarius, hindi mo mapipigilan ngayon ang mabilis na pagpaplano na mamasyal at mas lalong di ka maawat na lumabas ng bahay. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 14, 19, 25, 36 at 42. Para sa mataong Pisces, isama mo ang mga taong masayahin at iwan mo naman ang mga taong malulungkot. Ito ang susi para gumuhit sa iyo ang mga swerte. Ang iyong mga maswerteng numero, 7, 17, 24, 35, 37 at 43.